Hello guys! Dito na naman tayo. Exercise na naman tayo dito. Pupunta ko sa Block 1. Dito tayo. Ayan. May pipick upin na naman tayong ano. Ay. Nako. Ay, ano din pala sila ng, oh, Block 1 din pala sila mapupunta yung kasama ko sa lift. Ayan. Dito. Dito. Ayan, Block 1. Dito ako maghihintay sa gate kasi hindi ko alam ang password. Okay sana pag may magpasok para makapasok din ako. Andun sa, oh, Block 1 din. Din pala yun. Hindi ko kasi alam na Block 1 din sila. Diyan din ako pupunta sana. Diyan din ako pupunta. Yan. Hintayin ko dito yung kaibigan ng amo ko. Kasi dito daw. Dito sila daw sa Block 1. Kaya maghintay tayo, guys. 10 o'clock, ah, may ano pa ko, may 8 minutes pa ako naantay dito. Ayan guys, oh, tingnan nyo, oh, ayan, car park yan. Tapos sa taas yung mga bahay. Alam nyo guys, yung bahay na yan guys, hanggang 72 dyan guys. 72 floor, imagine mo, ang taas-taas. Yung ganun, hanggang 72 ba yan? Maabot ba yan ng 72? Kasi hanggang pa dito eh, pila ka floor dito. Tapos yung car park, ilan pa yan, ilan pa yan na ano, tingnan mo, isa, dalawa, tatlo. Isa, dalawa, tatlo ka car park sa baba. Grabe sila, no? Paano kaya nila ito magagawang ganitong kataas sa building? Kung iisipin mo lang guys, hindi mo yan malalaman kung paano nila yan gagawin dito sa Hong Kong. Yung pag ano nila, yung ano, yung building na yan, oh. Oh. Kung paano yan, oh, di ba? Grabe sila dito gumawa ng ano, ng bahay. Napaka ano nila, napakagaling gumawa ng bahay, oh. Sa atin siguro hindi. Paano kaya mag-construct ng ganun, may ganun kataas na ano, na mataas hanggang doon? Ay, Diyos ko Lord.
Kaya dito sa Hong Kong, walang ano dito, walang earthquake. Kasi pag may earthquake, ay Diyos ko Lord, kalamudmod talaga lahat ng mga building dito. Promise. Yan lang dito. Tapos pag magbagyo, yung mga bahay parang ano lang, yung parang nagadancing. <laughs> Hindi mo siya, yung umaalog-alog din yan guys, yung ganyan ng mga bahay. Umalog din yan. Kasi parang may sa ibaba daw ng ano yun, parang may bulang kristal. <laughs> May bulang kristal daw yun yung nilalagay guys. Iwan ko lang. <laughs> Oh, tingnan nyo yan guys dyan oh. Ikot-ikot muna tayo dan. Oh. Yan, seaside na kasi dyan eh. Ay, nakapagod din dito mag-exercise. Nung ang alaga ko nung nasa baba pa nag-school, lagi ako dito nag-exercise every morning. Lakad ko dito, oh, paikot-ikot. 30 minutes. 30 minutes guys na lakad nimo. Kaso lang mabaho guys kasi yung parang nilakada ng mga aso kasi kaya maamoy yung mga ihi. Tapos gina-spray-spray lang nila ng tubig. Kaya dito, ayan. Tiyan. Kaya dito, maganda dito guys pag gabi. Pag magala ka dito sa gabi kasi makikita mo yung tulay dyan, oh. Yung tulay na yan, oh, kikita mo yung ilaw. Ayan, yung tulay na yan guys, papuntang airport yan na tulay guys. Ayan, ilang months na lang ako dito. Tapos lilipat na naman ako. Iwan ko kung sa anong lugar na naman ako lilipat. Sana yung malapit lang dun sa Central para hindi na ako magmasahe, mamasahe araw, every day off. Ay, Diyos ko Lord na lang. Grabe guys, oh. Tingnan nyo. Dito, Samching ako, lalong lumalayo. Sa Tai Wai daw yung expected na employer ko. Malapit dun sa ano, sa store ng amo, mga amo ko at saka lola. Yung Tai Wai, isang lugar lang kami doon ng mga lola kasi nandun yung mga lola. Pag mag-market ako, ahay, magkita-kita kami doon sa market. Ayan guys. Sana may bus lang na papuntang Central kung anong bus. Tai Wai. Ay. Kaya ganyan ang buhay, tiis lang. At mag-ipon na guys kasi mahirap na. Hindi mo alam dito yung buhay.
May 3 minutes pa ko na antay. May tumawag na naman sa akin, guys. Ewan ko ba't tumawag na naman to. Okay, shout out sa inyo, guys. Ayan, mga malalaking barko dumadaan dito. Alam mo, napaka, ano yan, napakalalim. Kasi may mga malalaking barko dito dumadaan. Oh, ayan. Yung malalaking barko, nakita niyo ba yan? Ayan, i-zoom ko bala. Oh, ayan. Malaking barko yan, guys. Kaya hindi basta-basta dyan. Ang lalim. Grabe. Super lalim dyan. Ayan. Shout out sa inyo. Today is May 8. Shout out sa aking kapatid. Happy birthday sa iyo, Manay. God bless you and always good health. Ayan, guys. Mag-market din ako, guys. Mag-market. Pagkatapos nito, mag-market ako. Ang tagal naman nila. Pero may 3 minutes pa ako na ano, na antay sa ila. Dito lang ako mag-antay. Kasi hindi naman ako dyan makakapasok eh. Dyan oh. Ay! Andyan na. Ayan na, guys. Ayan na, guys. Ayan na. Ayan na yung box. Bye-bye, guys.